Hello ka-blessful, have a good day. Welcome back to my channel. Pagkatapos nga po namin kumain ay kami na ay sumaglit po dito po sa Festival Walk o kaya ay Kowloon Tong. Kasama ko po dito ay si Annalyn o kaya ay si Margot at mayroon po kaming binili na pang giveaway. At katatapos nga po namin bumili kaya naman ay dali-dali po kaming pabalik na po sa church o kaya sa Shek Kip Mei para naman po sa aming pong pag-iensayo para po sa Christmas celebration po sa church sa December 22. At bago nga po kami umuwi ay naisipan po namin ang magpicture muna dito o kaya ay kumuha po ng video dahil napakaganda po yung kanila pong tanawin dito po sa Festival Walk, lalo na po yung kanila pong Christmas tree. At para naman ay mayroon po kaming remembrance dito po sa Kowloon Tong dahil bihira po kami na namamasyal. Kaya sinasamantala po namin kapag dumarating po yung time na nakakalabas po kami o nakakapamasyal po kami dito po sa mga magaganda pong mga tanawin. Kaya marami pong salamat sa panonood and God bless us all. Mag-iingat po palagi and Jesus loves you.
Ano yung Harry Potter? Ano yung mga damit? Mga damit din yun?
Isa lang pinuntahan natin.
Oo nga.
Hindi na tayo nagpunta sa G20, ano ba yun?
Oo, hindi na tayo nakapamasyal. Hanggang doon na lang tayo. Ang dami naman. Ang dami naman natin na
Sinasama talaga ako.
Siyempre, dalawa tayo eh. Hindi
Dalawa ba?
Lakad-lakad. Pauwi na kami. Bye-bye. And God bless.